Update sa aking pinapagawang ito ay imbakan ng tubig po rito sa source ng tubig na aming pagkukuhanan. Ito po ang area na pagkukuhanan sa taas. Yung makikita nyo may hose dyan. Ayan, nandyan po ang source ng tubig. Salamat God dahil ginaide mo po kami na makagawa po kami ng ganito rito. At ito po yung tangke, bali kalahati lang po ito para lang maanuhan ng tubig. At mula rito papunta roon sa bahay sa may munting piggery. Ayan, makikita dito. Ito yung hose na magmumula rito. At ito yung lumang hose namin. Ito mga nasa 31 or 32 years na ang hose na yan. Kasi matatandaan ko, if my mind serves me correct, ay nasa elementary pa lang ako noon, mga nasa grade 2 nang binili namin ang hose na ito. At doon po dadalhin yung tubig na yan. Mahanap tayo ng butas-butas yan sa dahon na makita doon sa area namin. Ayan, makikita nyo yung brown doon sa dulo. Ayan, dyan po dadalhin. Ayan, tingnan natin kung may makikita tayong tao na nagtatrabaho doon. Ayan, doon sa dulo na yan yon. Doon po dadalhin ang punta ng tubig na ito. Nagpapagawa po ako ng tangke doon at kukuhanan din natin. Ito, maiksing video lang po ito para ma-update ko lang po kayo. I-update ko din kayo mamaya pagtanggal nitong formas at kung tawagin ito. Hindi ko alam kung anong tawag dyan. Basta ito sa guide na ito na yero or plain sheet. Ayan po ang ginamit rito. Mamaya po ay matutuyo na yan at may natitira na semento. Ngayon, marami na po itong source ng tubig na dadalhin doon sa aming tangke. Mamaya po, babalikan po namin ito. Papakita ko po sa inyo. Ayan po, update ko lang po ito sa inyo. Ayan, nandito po ako sa area kung saan ay kinukuha na namin ng tubig. Dito po ako kumukuha. Lord, salamat. Guide nyo po ako sa area na ito. Huwag nyo po akong pabayaan. Ito po ay kinakatakutan nila ang lugar na ito. Kahit noon pa man, nung bata pa ako. Pero nung maalala ko nung bata ako, pag walang ano ang hose na ito, talagang pumupunta ako dito. Basta wag lang yung hating gabi. Dahil siyempre, bilang isang tao, nakakaramdam din tayo ng takot. Pero ito po ay kinakatakutan ang lugar na ito. Ayan po, dito po kami salamat God sa paggabay nyo po sa aming karpintero o sa gumawa sa area na ito na ligtas po silang lahat nang matapos po ito. Thank you God. Ayan po, bagong hose na po yan binili ko. Heavy duty na rin po ito. Ito ay parang mix ng plastic at ng rubber. Eh, yung katulad kasi nito, ito, more on plastic lang na pupunit. Ito ang pinakamatibay. Ayan po, ito po yung daanan papunta doon kanina sa itaas, doon sa source ng tubig. Paakyat po yan, mas mababa lang tingnan sa video. Pero kung sa personal ay tarik po ang daanan na yan. Kung alanganin ka lang ay mahuhulog ka po. Doon po yung source ng tubig sa taas, yun, masyadong mataas po para Maganda ang agos ng tubig papunta naman doon sa amin. Yan po sa amin, i-video natin dito. Makikita dito. Yan. Ayan po sa farrowing pen, dyan po yung babuyan. Ayan. Ayan, mga nasa 250 meters away. Ayan, dyan sila, ayan, oh, may nakikita kayong tao. Yan, doon sila gumagawa ng pagdadalhan ng tubig. Ayan, mas mataas po rito para makapunta po doon. Bali, ang ipapagawa ko dyan ay tatlong tangke. Ayan, pupuntahan ko po ngayon. Ayan, doon po ang source ng tubig. Ayan, ganun po kalayo. Ayan. Sobrang layo po yan. Di ba? Ayan, ito na yung gagawa ng tangke na paglalagyan ng, pupunduhan ng tubig mula doon sa taas kanina. Yung pinakita ko sa inyo. At ito yung gagawan namin ng punduhan ng tubig. Ano ba tawag doon? Tangke gidman, no?
Tangke.
Hindi yung tangke na ano ah. <laughs> Hirap yan. <laughs> Ayan. Source na ng tubig ito.